Ano ba itong ano? Ano ba itong end game nitong mga ito? No? Kunwari, ito si Congressman Meow Meow. Okay, nag-iingay. Gusto bumaba sa pwesto itong si President Marcos. Tapos, di ba, ang laki-laki ng rally nila dyan sa Forbes Park. Talagang pang-EDSA People Power 4 yung dating, no? So, ano bang goal talaga yan?
Hindi, ito kasing mga DDS, hindi naman nila tinatago, di ba?
Yeah.
At the minimum, gusto nila mag-resign yung presidente, pero mas ang kanilang tono ay bring him down, pabagsakin siya. Diba? At wala naman silang pag-aalinlangan doon eh. Yan naman ang kanilang lengguwahe talaga eh. Ang problema, unless kasama nila yung isang malaking simbahan, eh wala sila masyadong nakukuhang tao. Katulad nung September 21, di ba? Nag-mobilize sila sa Gate 4 ng Camp Aguinaldo, eh nandun lang ay si Mr. Sex Appeal, yung may billboard sa C5 na nakalagay Mr. Sex Appeal, si Topacio. Tsaka siguro mga isang platitong mani, mga 12 tao. Yun lang yung nakuha nila. Tapos may mga lumusob sa Mendiola, hindi rin ganun karami, halo-halo. Yung iba tuloy na set up, na damay. No? So, ang habol nila ay maka-generate ng mga leaders, mga bagong leaders na pwede mag-generate ng following. At ang tingin nila, itong si Kiko Barzaga ay may traction sa kabataan. No? At dahil dyan, ay parang ginagamit siya bilang isa sa kanilang mga leaders, talking heads. Eh, ito naman si Kiko Barzaga, natutuwa rin na may tumatangkilik sa kanya. Natutuwa rin siya na may nagre-recognize sa kanya as a leader. Dahil parang hindi naman ganun karami yung tumitingin sa kanya na something significant, someone important, di ba? Kaya nag-complement sila sa isa't isa. Nag-complement sila sa isa't isa. Pero malinaw naman na ang layunin, halimbawa ng mga DDS, paano pabagsakin si PBBM, no?
Okay.
At salubong, yung gusto rin ni Barzaga na pabagsakin hindi lamang si Speaker Martin, kundi si PBBM. Kaya ayun, medyo happy silang magkakasama.
Okay, ang problema rito kasi, hindi naman pwedeng basta-basta i-manufacture yung dahilan, di ba? O yung mitsa para magkaroon ng isang panibagong EDSA, hindi ba? So, kakagat pa ito. Kasi nga, kunwari, ang ginagamit nila ngayon yung flood control issue, na talaga napaka-legit, no? Grabe nakawan dyan. Eh, pero yung presidente yung nagbanggit nun sa kanyang SONA eh. Eh, bakit siya yung tatanggalin mo? Hindi naman sa, sabihin ng mga BBM, yes, yes, kakampi namin siya. Teka lang, relax lang. <laughs> Mamaya may pitik sa inyo. Di ba? Kumbaga, yung naratibo may something wrong eh.
Tama, tama. Sabi nga nung isang mataas na opisyal ng Catholic Church, ang tawag diyan ay biro ng tadhana.
No? Biro ng tadhana. Dahil ironically, yung naglunsad ng anti-corruption laban sa kanyang sariling gobyerno, yung mahiya naman kayo na sinasabi ni Christian, ay yung presidente.
Mm.
Ngayon, pwede mong questionin yung layunin niya, pwede mong questionin yung kanyang role dyan, pero yun yung nag-trigger, di ba? Dahil alam naman natin na may corruption eh. Galit na galit tayo dun sa 2025 GAA budget, di ba? Pero iba yung nangyari kung mismo yung presidente ang naglunsad nung mahiya naman kayo at pinakilala yung 15 malalaking kontraktor. Ako nga, hindi ko kilala yung mga kontraktor eh.
Yeah.
Kilala mo ba yung mga yun? <laughs> Nakilala ko lang nung nilabas yung mga pangalan nila eh. Di ba? So, ibig sabihin, nakatulong kahit papano yung presidente.
Mm. Oo.
Tita. Kaya okay lang na banatan yung gobyerno sa anti-corruption, no? Ganyan nga, et cetera, et cetera. Pero baka medyo kulang o medyo sintonado na pababagsakin mo yung presidente dahil nga dito sa inilunsad niya na anti-corruption something.
Ay sige, tsaka ano, himayin natin itong ano, character ni, no pun intended 'no, ni Kiko Barzaga. Although he is a character 'no, aminado naman siya. Saan ba naman tayo nakakita ng kongresista, meow, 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 meow.
Hmm.
Tapos 'di ba, ayun, may mga sparring mga videos, mga kumakain kung saan-saan.
<chuckles> Hmm.
Definitely 'no, at the very least, is weird. Pero siyempre 'pag tiningnan naman natin temperament ng ibang mga politiko, eh, <chuckles> hindi naman ibig sabihin na siya yung pinaka-weird 'no. Pero ito nakikita natin parang may something, okey.
Ah.
Pero bilang mensahero 'no, kasi 'pag inanalyze natin yung pinanggalingan niya, galing siya sa isang political dynasty, 'di ba? Ang description nga sa kanya ng iba, eh, parang nepo baby ka rin, eh. Tapos paano ka magkakaroon man lang ng ano, ng gravitas? I don't even know whether that applies to him at this point, 'di ba? Pero siguro credibility. To assail this problem in government. When in fact, produkto ka nito eh. Hindi kaya merong problema sa packaging kung siya man yung ginagamit ng mga DDS.
Correct, dahil hindi naman siya kilala, nakilala siya dahil sa tatay niya. Na hindi lamang congressman sa Cavite, kung hindi head ng isang political party.
Yeah, si PD.
No, yung National Unity Party. At yung kanyang nanay ay mayora. Diba? So, ibig sabihin, tama ka na beneficiary siya nung kanyang sariling dynasty. At in a way, nepo baby rin siya dahil hindi naman natin siya nakasama sa Dapitan o kaya sa Pinobal, di ba? Saan ba nag-aral yan? Arneo ba?
Hindi ko alam eh.
Wala sa lista. Ano bang kanya? So, definitely hindi natin siya naging kaklase sa Look Up, Young Man, Look Up, no?
I have no idea.
Hindi natin siya nakasama ron. So, ibig sabihin na <laughs> medyo maganda rin yung kanyang kalagayan, no?
<laughs>
At medyo Medyo nagsalubong sila nung gusto niya at saka gusto nitong mga DDS at this particular moment. Parang pumasok siya doon sa framework nila eh. Dahil yung nababalitaan ko, kumpara doon sa September 21 na sinubukan nilang i-hijack papunta doon sa kanilang objective na pabagsakin yung gobyerno, parang ngayon ay kinuha na nila, inayos na nila. May scaling up. Parang yung
Mm, may build up.
yung withdrawal of support, yung kanilang gusto na final Armageddon laban kay BBM, nasa dulo yon. Pero going there, parang may plano sila na itong sinimulan nila kagabi at siguro sa mga darating na araw, yung calculated attacks sa mga symbols na tingin nila ng corruption.
Mm.
Yung ito ay parang punitive pero disruptive.
Yeah.
Pero hindi pa ganun kalaki yung mga mobilization. Yun yung ginawa nila last night sa Forbes. Ang problema ni Kiko Barzaga, parang nagkamali siya ng lugar. Dahil pumunta siya doon sa Dasmariñas eh. No? Eh, sa Forbes yung kanilang sinasabi na lulusubin. So yung mga 15 na kasama niya, nandun sa Forbes. Siya nandun sa Dasmariñas Gate. Eh kahit mayor ng Makati, hindi makapasok doon eh. Di ba?
Mm.
Alam mo yon? Di ba? Nung hinarang doon. So, siguro sa
Mahigpit sa'min, eh, mahigpit sa village namin talaga.
mahigpit, mahigpit. Oh.
Mm.
Kaya siguro para maging effective ka, medyo ayusin mo <laughs> naman kung saan ka lugar pupunta. Dahil in-announce mo sa Forbes, tapos sa iba ka pumunta. So, back to the drawing board.
Mm.
Back to the drawing board, ayusin natin kung saan tayo pupunta, no? Para itong phase 1 ng ating plano ay mas maging effective. No, maliban pa sa dapat dagdagan yung tao.
Okey.
No? Yung tingin ko, yung phase 2 nila,
Hindi ba sobrang dami na nun? Ang dami ng umattend, kagabi.
oo nga, 15 nga. Oh. Tapos, ano,
Hindi na nga mahulugan ng elepante, 'di ba? Sa sobrang dami.
oo, massive yung traffic doon eh, sa lugar na yun.
Mm, grabe.
Ikalawa, yung mukhang nagmumukhang phase 2 nila, ito yung mas malaki. Yung plano sa phase 2, lulusubin talaga ang Malacanang. No? Pero bigger mobilization yan. Yung sa scale na parang Luneta, yung September 21, yan ang pupunta nila. Pero ang problema nila noong September 21, hindi nila nahatak yung Luneta eh. Nahatak nila a few hundreds papunta ng Mendiola.
Mm.
No? Hindi yung libo-libo, 50,000 yata yon galing Luneta.
Mm.
So ngayon, ang plano nila, kung maganda itong phase 1, itong mga build-up activities, punitive pero disruptive, targeting yung icons ng corruption, then kung maganda yan, punta sila doon sa phase 2, which is a bigger mobilization. Probably sa Luneta uli, tapos pupunta na sa Mendiola.
Mm.
At yung phase 3 ay kung makakahanap sila ng trigger, kung maililink down nila yung presidente at yung kanyang immediate family directly dito sa corruption, no, ay pwede na silang magkaroon ng all-in.
Si BBM.
Urging the military to withdraw support. Na dati pa rin nila sinasabi.
Okey.
Pero ngayon, ang kaibahan, may build up.
Mm.
Hindi yung biglaan na lang mangyayari.
Okey.
At doon pumasok sa ganyang framework si Meow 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 Meow.